Magandang araw, everyone! So ito, late upload lang ano. Ito, pupunta tayo ng Subic, Zambales para mag-check ng mga kung ano-ano. Ride with me, guys. Kasama ko nga pala yung aking friend, si Olive. Ako yung driver, siya naman yung nagbi-video. Ngayon, nasa ano tayo, nasa Kalaklan na, papuntang Subic. Ayan, walang traffic ngayon ano. Walang traffic nung pumunta kami dyan. So nandito na nga tayo sa Subic, sa palengke. Nakita nyo naman no, yung kanilang paradahan pa lang ay bongga na. So ikot-ikot tayo dito sa palengke. Tingnan natin kung anong meron. So ayan si Olive, naglalakad-lakad na, nauna siya sa akin. At lalabas muna kami ng palengke, pupunta kami ng highway para magtingin-tingin. May hahanapin yata si Olive. Ako rin naman may hahanapin ako na hindi mahanap. Diyos lang. So ayan, palabas na tayo ng palengke ng Subic. Ang laki ng palengke ng Subic, guys. Kung hindi pa kayo nakapunta, nako, pasyal-pasyal na kayo at may park din doon. Hindi ko lang nakuhanan. Kasi nagmamadali na kami at hindi naman magandang panahon din. Medyo maulan-ulan, makulimlim na pala. Ayan, so ito yung labas ng ano, palengke ng Subic. Ayan, papunta yung yan, daan na yan, papuntang Zambales. Yun. Yung other way naman is papunta ng Olongapo. Ayan, tara, pasukin natin ang palengke. Ayan, so titingin tayo dito kung gaano kamura yung kanilang mga isda. So nandito nga pala tayo guys, papasok na tayo sa loob ng palengke. Bumubungad sa amin is itong kainan. Food court. Ayan, sana all may food court. Ayan, so ito yung food court ng Subic palengke. Malawak yung kanilang food court dito at iba-iba din yung food. May merienda, may pang almusal, pangtanghalian, pang dinner. Ayan. So napakalawak nitong ano na to, food court na to. Pumasok kami dito kasi gutom. Kakain sana kami ni Olive. Kaso lang nawala yung gutom ko nung ano, pinagalitan kasi ako nung ali doon. Nung nagalit yung isang ali dyan, kaya hindi na ako kumain. Ayan. Ayan, napakalawak ano.
Pag namamalengke ka at nagutom, hanap ka lang ng makainan dito. Solve ka na. Mura din lang pagkain dito, guys. Ayun, oh, si Olive nangunguna. Gutom na rin yan eh. Ayan, kasi kanina pa kami naglalakad-lakad. Ayun. So, dito, ayan, maraming pagkain. At dito ako pinagalitan <laughs> ng babae. Nainis yata siya sa akin kasi iba daw yung binabanggit kong pagkain, wala daw doon. <laughs> Ayan, papasok tayo sa wet market. And ito yung wet market, no? Ayan, hapon na kasi guys, kaya makikita nyo nakasarado na yung ibang mga pwesto. Kamura-mura ng isda dito guys. Yung halagang 500 ko, nakabili na ako ng 1 kilong hipon. Malalaki yung hipon ha, hindi basta-basta hipon, malalaki siya, pang tempura siya. Hipon, nakabili ako ng may lapo-lapo, 1 kilo din. Nakabili din ako ng isda na hindi ko kilala, 1 kilo din. Basta masarap yung isda. Matigas lang yung balat pero ano siya, masarap. Malaman, walang tinik. Ayan, so napaka ano ng ano, palengke ng Subic talaga. Napakalawak pati yung wet market nila. Kung hindi pa kayo nagawi dito, nako, dito kayo mamalengke, napakamura. Mahal lang dito siguro yung gulay kasi malayo sa kanila yung ano. At dito daw sabi may ano din daw, may market day. Ayun, nakita nyo itong mga bangka na to. Dahil nga na-curious kami, pumasok kami doon sa bulungan. So nandito na tayo sa bulungan, guys. Alam niyo yung bulungan, yung bilihan ng mga bulto-bultong isda. Wala lang tayo makikita ngayon kasi nga sabi sa akin, dapat daw kung gusto namin bumili ng banye-banyerang isda, dapat gabi pa lang, mga 11 o'clock daw ang start ng bulungan. Yan. So kung gusto niyo bumili ng banye-banyerang isda, 11 o'clock pa lang ng gabi, nandoon na kayo hanggang alas 7 daw ng umaga. Ayan. So nakakuha kami ng tip kay Manong. Oops! Sino to? Kuya! Okay ka lang? Relax ka lang ha. Huwag kang magpakalunod-lunod ha. Ayan. So balik tayo doon sa sinasabi ng kuya. Yun nga, kung gusto nating mamili ng malalaking isda, maraming isda na mura at banyi-banyera, pumunta tayo dito ng 11 o'clock at hanggang alas 7 daw ng umaga. Ayun. Napakaganda ng tanawin dito, no? Medyo low tide lang ngayon, guys, kaya yung ano daw, ganyan. Pero kapag high tide daw, umaabot dyan sa, yan, sa ibabaw na yan, yung tubig, lumalampas pa. Pag high tide, sabi sa akin ni Manong. Ayun, in-interview din namin yung mga nandito.
Kaso mga mahiyain sa camera kaya hindi ko na pinost. Ayun, so sa mga nagbabalak magtinda ng isda or simple mamalengke ng madaming madaming isda, ayan, dito kayo magpunta guys, napakamura. Sus ko, hindi kayo ano yung pamasahe, wala, baliwala yun sa ano tawad na makukuha nyo rito.